Hello guys! Ayan yung upo. Oh, ang aking upo tumataas na. Mataas na siya. Ayan. Tapos ito yung aking upo din. Tapos ito kalabasa na. Ayan guys, ito naman cucumber. Ayan o. Ayan guys. Ang aking ano. Tapos ito ang ito naman ang talong. Ang aking talong.
What are you doing?
Ayan din ang aking talong. Tas yan din talong. Uy, may bulak.
Mama, say what you're doing.
May bulaklak na yata. Yan.
But why this is made of water?
Mm, yes. Ah, tapos ito yung sili. Uy, may bulaklak na yung mga sili ko. Yan ah. Ayan. Tapos ito pa sili. Ay, nako. Yan ang aking mga tanim. July na. Ewan ko. Tapos August, September, wala na. Tapos ito pa guys, yung aking sibuyas.
Matthew, what are you doing?
Tapos yung pantalong at saka yan, sili. Siling panigang guys.
I just have to do.
Tapos ito pa. Yan yung talong ko pa. Ayan no. Yung aking kamote. Ay. Yung kamote ko. Bubutas-butas. Ayan guys, yung aking kamote. Tapos yung ampalaya ko, oh, maha, ano na. Ito yung ampalaya ko guys, oh. Yan ang ampalaya. Umaakyat na siya, oh. Ay, may bulaklak na yung aking ampalaya. Tapos yan, sitaw. Ay, nako, Diyos ko. Ayan, ampalaya. Ayan. Ayan yung mga ampalaya at sitaw ko guys. Ayan. Tapos ito, bataw. Ayan yung bataw. Tapos ito yung aking kamatis namumulaklak na din. Uy, may bunga na, oh. Ayan, guys. Ito din, namumulaklak na aking bataw. Ayan, guys.
Mm-hmm. Yung saluyot kong gaya na liit-liit pa rin. Ayan. Ito din. Sili. Talong. Saka itong sitsaro ko, oh, may mga bulak, may, may mga ano na, oh. May mga bunga na. Oh, may mga bunga na yung sitsaro ko, oh. Pwede nang pangpansit or pang chapsoy. Ayan guys. Hmm? Ayan, oh. Oh, ha?
Mama, Mama, I got super.
Ang dami ng bunga. Ito pa guys, yung aking ampalaya din, oh. Ayan guys. Saka ito pa. Ampalaya ko din, oh. Ayan guys, ang aking ampalaya. Tapos ito ang, oh, yung kamatis. Oh, yung kamatis ko, oh. Maliliit. Cherry tomato. Tapos ito pa yung aking. Tapos ito mga saluyot to eh. Mga saluyot to guys. Ayan guys. Mm-hmm. Ayan na guys ang aking ano, vegetable. Punta doon na. Ayan guys. Ayan guys. Thank you for watching. Bye bye. Ano? Pangit naman ng aking. Ang dami kong upan. Okay guys. Thank you. Bye bye. Ayan guys. Tapos ito yung ano. Mm, ayan na. Bye bye. Say bye bye daw.
Bye.
<laughs> Uy, Mikey. <laughs> Okay, bye bye guys.